Ke, barya lang sa umaga garod. Hi, hello guys! This is Mercy, ang piling vlogger ng Alcala! Nakikita nyo ang aking nakikita? Uh, uray siya. Kwarta, pera. Binibilang ko ang aking pera. Ang natitira kong pera. Kasi sabi ng aking utak, ano kaya ang ulam namin for today? Sabi naman ng aking puso, gusto ko ng hipon. Eh, hipon ka numot. Ngayon, bibilangin ko ang aking pera. Kung kakasya ba? Eh, ilan na yan guys? Di sa mabilbilangan. Ang daming barya. Ke, naniniwala ko sa kasabihan. Barya lang sa umaga. Oh, sakto naman umaga ngayon. Ge, barya lang ah. Kaya pala ang bigat-bigat ng aking pitaka. Ah, puro barya lang meton. Barang hindi kakasya. Kasi kung yan lang ang dadalhin ko, paano kung nakabitak ako ng itlog? Oh, la, wala akong pangbayad ah. Kailangan ko ng backup. Oh, ilan na yan? Hmm, madi mo mabilbilangan. Tatay mo palang bilbilangan. Nga, madana panunot ko guys. Eh, kararagak pa lang ah. Eh, ala, ada ko maapo. Eh, kinita di mo una pantalon na. Ne, awan samot. Ne, ala, awan sa talaga. Eh, kasla awan mat sika. Nga madda nakita di may sa bulsa na. Apo, barya mamatan. Lakad, dapay talo, at dapay duwa nga pantalon. Kitakman man ti may isa, mm, kararagak mo na. Ala, kita um no da, ni dansa. Ala, barya manan. Puro baryan. Ke, barya lang sa umaga garod. Eh, kararaga man di may isang, kasla adu ata sika. Well, naadua nga barya. Ni, nagaduma nga barya. Puro mo barya latta sika. Eh, dapay na bati. Eh, la, makaurnong mat auray barya. Eh, dapay jibangir. Pero barya ulit. Oh, ang daming bente. Pero nakaipon yan, kahit barya-barya lang. Tapos tinignan ko sa harap ng pantalon niya, parang wala na guys. Yun lang yung nakita ko. Uh, okay na to. Bilangin ko na ito. Para yung kwarta ko at kwarta niya equals kwarta ko. Pero ipapaalam ko yan, syempre ah, alangan mo.
Makakabili na ito ng ulam. Baka hindi lang hipon ang aking mabili. Oh, ilan na yan? Nagadu nga barya, guys. Pero maraming twenty, marami ding five, marami ding ten. Eh, di, no pagtitipon ng ajay. Ke, nagadun ah. Sakto naman naglalaba ako ngayon. Tatanggalin ko din ito. Eh, napaisip akong bumili ng ulam. Kaya yung naisip ko, eh, baka may kwarta sa kanyang pantalon. Eh, ilan na yan? Hmm, madim sa mamabilbilangin. Hmm, apay nasikas mo. Laki, darsem ah, taing kagumatang eh. Alas nuwebe. Ke, damdam ah, kagbilbilang nakpalang. Hmm, awanan, sumsumbatak talaga bagbagi ko. Ah, three hundred ka na nang guys. Oh, three hundred. Tapos mga piso-piso, tapos mga ilang singko. Ah, ilan na yan? Hmm, nakabaybayag ka. Ah, sakto, barya lang sa umaga talaga. Ta, puro barya kwarta amin, guys. Tapos, pinagsama ko na. Oh, akin yan, three hundred seventy-three. Tapos, sa aking asawa, three hundred thirty-three. Oh, mano aja yun? Uh, syempre, computer ah. So, three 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 plus three seven three, seven oh six. Oh, la, ado aja yun, guys. Ilalagay ko na sa aking bag. Eh, puro barya mo to. Eh, barya lang sa umaga. Hmm, paulit-ulit eh. Tapos, saktong natapos ng aking pinaikot, eh, tinanggal ko muna yan ah. Pero nagsampay muna ako bago ako nagrubwa-rubwat. Ayan, pupunta na ako mamili. Sana, hipon lang ang aking mabili. Pero sa seven oh six, feeling ko mga dalawang putahe ang mabibili ko. It depends. Eh, tara na't bumili! <laughs> Naka nga, tula ulay. Eh, ayan na mga naabutan ko. Sakto, wala nang masyadong tao. Eh, di na pa-video ako. Ay, tanagawid ka ba to? Nagsasauwak pa lang yung jay ko. Madami na naman akong nabili. Nakabili ako ng palitaw. Tapos mais. Oh, labing-siyete yan. Tapos, ano to? Yung dahon ng onion ata yun. Tapos, yung hipon. Mm, bangos. Ay, apa nagadumot ton. Sili. Tarong. Kamatis. Uh, pangpaksiw sa bangos bukas. Kasi mamayang gabi, papaluto ko sa aking asawa ang shrimp. Buttered shrimp. Mas masarap yung buttered shrimp niya eh. Sana hindi siya late umuwi. Eh no late di, no choice. Siya manin ah.
Ngem hindi sana. Kasi mas masarap nga yung shrimp niya. Ayan, hugasan ko ng mga shrimp. Uh, tinatanggal ko yung mga dumi. Uh, wag mo lang kayong mag-asawa kung di nyo alam ito, ah. May tinatanggal sa gitna. Uh, alam nyo na yon. Amo, mga amuyo. Tapos, twelve piraso lang ang binili ko. Ang total pala ng aking binili, basta yung shrimp plus yung bangos, plus yung talong, sili, saka kamatis. Ang total lahat nun ay four hundred fifty-eight. Tapos yung mais, seventeen pesos. Tapos yung dahon ng sibuyas, ten pesos. Tapos yung palitaw, twenty pesos. Eh, magkano na lahat yun? So, ang total lahat ay five hundred oh five. May natira pang two hundred one. Oh, eh, idulin ko ah. Yan, tapos na pala. Hmm, nagalis tumaton. twelve pieces lang yung binili ko. Tig-anim namin sa hipon. Eh, okay adi yan. Na, sige, tumaminsan malan.